Hello, hello mga katigang. Ito na yata yung ano, uh, pick, uh, taxi ng aking anak. Ayun, ito na. Okay, go ahead na kong.
Hello, sir.
Yeah, go on, on the back. Yeah. Pupunta na sa school ang aking anak. Okay, dokie. <laughs> Siya na naman ang pumick up. Kasi nung pinick up sa school, iba yung nag, nag, nag ano, nag pick up para pauwi. Kasi yellow, yellow taxi cab, kaya lang hindi necessarily na yellow yung kulay. <laughs> Yung nag, yung nagda-drop iba ibang kulay. Ito na yung ano, mga alokon, ang hahaba. Ayan. Wala namang pumupo, hindi ko maharap mag, mag ano eh. Mag pitas eh. Okay, okay mga katigang. Bye bye.